Mahilig ka din ba sa bawang? Kasi kami sa bahay guys ay napakahilig namin sa bawang. Kaya naman naisipan ko rin gumawa ng sarili kong garlic pickle. Ganito nga ang step na aking ginawa. Ibababad ko nga muna itong bawang ko sa asin, asukal, suka at tubig. Tinansya-tansya ko nga lang ito sa panlasa ko. Pero kung gusto nyo ng medyo matamis or medyo maalat, bahala kayo kung anong gusto nyo. Basta ito, eh tansya-tansya ko lang. Tapos, kailangan mo nga siyang ibabad ng 3 araw. Minimum 3 araw. Pero yung akin, eh sumobra sa 3 araw. Gawa ng nakalimutan ko na siya. Umabot na nga ako sa 7 araw ata. Tapos, tsaka ko siya naalala. So, eto na nga. In-sterilize ko muna yung paglalagyan ko ng garlic pickle. Pinapatuyo ko yung bawang. Hindi ko yan hinugasan guys. Tinapon ko lang yung pinagbabaran niya. So, pinatuyo ko siya bago ko siya titimplahan ng pang garlic pickle ko. Pakiramdam mo ay tuyo-tuyo na siya, isalin mo na siya sa isang bowl. Dapat ang gagamitin ko ay chili powder, pero ang chili powder ko ay ubos na. Apakagaling. Talagang halatang ngayon ko lang siya naalala guys, dahil kung naalala ko to noon pa, nakapag-prepare ako ng mga gagamitin ko. Kaya yung mga ginamit ko dito guys, kung ano lang yung available dito sa loob ng bahay namin. Kaya naman, ang ginamit ko dyan ay chili flakes at saka yung siling green. Tapos naglagay din ako ng mga 2 spoon ng turmeric. Ang ina-achieve ko sa aking garlic pickle guys ay mala Indian style. Tapos naglagay nga rin ako dyan ng masala powder. Itong masala powder na to ay homemade ni Shashi. So, meron niyang paminta, meron niyang coriander seed, meron niyang cumin seed, at meron niyang turmeric. Tapos, naglagay din ako dyan ng mga 2 spoon ng asin. Etong green chili naman ay ginupit ko lang sa gitna. Etong seed na to guys ay tinatawag na fenugreek seed. Nagpainit nga ako ng mantika at iginisa ko nga itong fenugreek seed, cumin seed, at mustard. Pwede ka ngang gumamit ng kahit anong mantika na bago. Pero mas maganda kung ang gagamitin mong mantika ay olive oil. Etong mantika nga na gamit ko ay sunflower oil. Mas mura kasi siya compare sa olive oil. Tapos, eto namang nilagay ko na dahon ay curry leaves. Tapos, isusunod ko naman dito ang ginayat kong luya. Tapos, ngayon naman, eh, paghalu-haluin mo yung mga ingredients na pinagsama-sama mo sa bawang. Hindi mo nga isasama ito sa paggisa doon sa mainit na mantika. Salin mo ito sa malinis na jar na in-sterilize ko na. Tapos, yung kumukulong mantika nga ay ibubuhos mo na ngayon dito.
Tapos, pag naibuhos mo na nga yan dyan, ay huwag mo munang takpan. Palamigin mo muna bago mo takpan ng mahigpit. Hindi nga nagkasya sa isang jar yung lahat ng bawang, kaya meron pa akong isang maliit na pinaglagyan.
Hindi ako nakakuha ng 3, 2, or 1. 8.5.
Wow! Ang galing!
Na-memorize ko yung ano eh.
Na-memorize mo yung nireview natin?
Opo.
Habang pinapalamig ko nga ang bawang, eto si Ate Cyanne dumating at meron nga siyang magandang balita na talaga namang ikinaligaya ko din. Ikinalagaya? <laughs> Ikinaligaya ko din. Sobrang happy kasi niya guys na first time niyang makakuha ng score na mataas sa Hindi language. Hindi subject pala or Hindi language, parehas din naman yon. Yun kasi guys ang main language or main na salita dito sa India. Bago ko nga pala ito sabihin guys, wala na palang tutor si Ate Cyanne gawa ng nagkasakit siya at hindi na nga siya makakapasok. Ngayon, marunong na magbasa si Ate Cyanne ng Hindi. And ang hindi niya lang alam ay intindihin yung binabasa niya. Marunong siya magbasa pero hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin. Kaya naman ang nakatoka na magturo kay Ate Cyanne ay si Papa Nitin sa Kannada language at saka sa Hindi language. Pero nang tinuruan siya ng mister ko na mag-aral or mag-review, laging nakakakuha si Cyanne ng 2 score at 1 score out of 10 or 15. Napakababa talaga, as in bagsak na bagsak na siya. Inamin din naman ng mister ko na hindi niya kayang magturo ng the way ako magturo. Kasi ako guys, ang palagi nagtuturo kay Cyanne, lalo pag may exam siya, talagang subsob kami sa pag-aaral. At kapag nag-exam siya, talagang komportable siya na alam niya yung sagot kasi nga nakapag-aral kami. Ang hindi ko lang talaga kayang ituro sa kanya ang Hindi language at Kannada language dahil hindi ko naman talaga alam yan. Tamad na tamad talaga akong aralin guys ang salitang Hindi at Kannada. Kasi nakakapag-communicate naman ako sa mga tao dito. At marunong naman ako ng salita nila kaso yung pagbili lang, tapos pagtanong kung magkano. Kaya eto na nga. Malungkot nga si Ate Cyanne dahil lagi siya nakakakuha ng 1 sa Hindi at sa Kannada. So, inisip ko na ako na lang ang magre-review sa kanya. Total, marunong naman siya magbasa ng Kannada at Hindi. Tapos, nung tinuruan ko nga siya guys, talaga namang super saya niya dahil nakakuha nga siya ng 8.5 hanggang 15. So, pasado na siyang score ba sa exam.
So, ang happy ko din kasi parang na-appreciate ko yung sarili ko na, pwede pala akong magturo kahit hindi ko alam. <laughs> Yung way ko kasi ng pagtuturo guys ay isa-isa. Hanggat hindi niya alam yung sagot at saka yung question ay hindi kami aalis doon. Ngayon, pagkabisado niya na yung question, kabisado niya na yung answer, tsaka kami magpuproceed sa pangalawa.
गन गाना की खेती होती है। सागर तट सुंदरता सबका मन हर लेती है।
Katulad na lamang nga nitong mahabang answer na to, yung nakuha niya ay 3 points. Ito kasi ay kailangan nilang kabisaduhin at kailangan nga rin nilang maisulat ng tama. Kaya naman, ang ginawa ko kay Ate Cyanne ay pinakabisado ko sa kanya yan. Tapos pinasulat ko nga sa kanya ng maraming beses hanggang sa maitama niya na yung tamang spelling. Ngayon, pagtapos namin mag-review, tsaka papasok ang mister ko. Sasabihin ko sa mister ko na itanong niya kay Cyanne ang lahat ng question. Tapos sasagutin naman ni Cyanne. Tapos sasabihin ko kay mister ko, i-check mo kung tama ba yung sagot niya. At ang tuwa ng mister ko dahil alam ni Cyanne ang sagot.
Salamat sa kape, ma. Ang sweet mo.
<laughs>
Guys, oh, yung kape ko. Sabi ko nga eh, thank you, ma. Ang sweet ko pa eh. Pero sabi ko, ma, ba't parang may namumuong suka dito? <laughs>
Ano yung dugwal ng bata? Anong tawag doon? Digha, duwa.
Duwal.
Ayan, tawag na yan, oh.
Duwal nga.
Hindi, digha. Anong tawag doon?
Duwal!
Pag bata, di ba, pag umano, pag yung nasobran sa gatas.
Duwal nga.
Duwal?
Duwal alam ko eh.
Duwal yung ganun. Ah, ganun, duwal.
Ah, ano ba tawag doon?
Dighay?
<laughs>
<laughs>
Parehas bobo.
Hindi!
Yung dighay kapag busog ka na. Yung parang nagbaburp ka ba?
Oo, kaya nga siya nadighay kasi nabusog. Kaya lumabas yung gatas na tira. Dighay!
<laughs>
<laughs> Hindi, may tawag din eh. Lungad!
Ayun, lunga.
Lungad! Kaya matagal kong pinag-isipan, hindi dighay, hindi ano.
<laughs> Lungad.
Parang lungad ng bata, oh.
Sige, ano sa'yo.
Tangina, oh.
Yung gatas kasi na nabili namin, hindi maganda.
Nakakadiri tignan, di ba? Pero wala kang magagawa, eh, ubusin natin, sayang.
Kaya
Huwag tayo magsayang ng gatas. Kasi yung iba nga walang gatas, kape lang.
nga.
Diba?
Tapos ikaw magrereklamo ka pa, di ba?
Yes.
Wala kang karapatan.
Tapos, wala kang karapatan magreklamo, pakain ka lang. <laughs>
Makalipas nga ng 2 araw guys, eto, titikman na nga ni Mama yung garlic pickle na aking ginawa.
Sabihin mo kung anong lasa talaga.
Dapat ginupit-gupit mo yung sili.
Ginupit-gupit ko yan sa gitna nga lang.
Ayan. Ito yung pickles niya. Ito yung pickles niya. Ito yung garlic pickles.
Garlic pickle.
Na magkaka-high blood ka sa mantika. <laughs>
Pero pag gusto nilang gayahin, wag na lang nilang damihan yung mantika. Mas maganda kung ang mantika mo olive oil.
Oh, ito kasi ano eh, mantika lang to ng tuyo. <laughs>
Mantika lang yan na halagang 100 rupees.
Yan.
Kasi hindi ako nakabili ng olive oil.
Titikman natin. Kasi
Lagyan mo onti yung ano, yung sauce ng damo-damo.
Damo?
Ako. Yung damo-damo, yung sa ilalim.
Ano ba yun?
Kasi crispy-crispy yan eh.
Yan? Yan, yan, yan.
Lagyan mo doon.
Ito. Almusal ko, may ano, may tinapay akong isang peraso. Tapos meron tira si Sia na ano, buti nga tiniran pa ako.
Bacon.
Bacon, tapos may itlog ako. Tapos maraming bawang.
Ah.
Pinakamahalaga tong bawang na to. Kasi maganda yan sa katawan. At kung mataas ang iyong high blood, kakain ka ng bawang. Yan. Kaya, wait lang.
Tignan mo na yung bawang ko.
Titikman na natin. Tatabi muna natin yung itlog. Lalagyan natin siya ng pampa-high blood uli. Ha?
Malutong ah.
Ang lutong. Sarap.
Ito oh.
Masarap siya sa ano, sa mga ganito oh.
Oo, bagay na bagay.
Papalaman mo siya ng ganun. Diba ito pantanggal ng high blood? Doble oh.
Sumarap nga lalo nung binabad ng matagal eh. Lutong.
Itlog.
Sarap.
Ang sarap.
Ah.
Ano siya? Sobra niyang lutong tapos yung anghang niya parang yung konting ano lang. Sarap.
Mm.
No. Magbababad nga akong ganyan sa Pilipinas, bibili akong kilo-kilo sa bayan.
Oo. Ibabad mo ma.
Tapos gagawin ko siyang ano, parang ano.
Pero hindi mo igigisa ma ha?
Hindi.
Hindi mo pagkatapos mo siyang ibabad, patutuyuin mo siya ng tissue. Patutuluin mo siya. Tapos pag tuyo na siya, ngayon mag-init kang mantika.
Sarap to guys sa pritong isda at saka steam na bangus.
Tapos yung mantika nito, lagyan mo siyang toyo, tapos ibahog mo siya sa kanin.
Ah, panalo na.
Ah, Panalo talaga. Oh, tayo mo yung mantika, oh. 'Di ba uso sa atin sa Pilipinas yung mantika ng baboy. Lagyan mo ng toyo, parang ano, beef stick na mantika lang.
Pero yung oil na yan, sunflower oil yan.
Oo, maganda tong oil na to eh. Kahit ilang prito pa lang, ilang prito, hindi siya nangingitim. Ikaw na lang magtatapon kasi ilang prito na eh.
<laughs> Oh, hindi ko pa yan natitimpla ha. Masarap na yung bawang, ma.
Kasi may timpla na.
Hindi, di ba nababad na siya ng matagal? Beautiful naman. Why are you so beautiful man?